Ka na, gurang ka na." Sabi ko, "Salamat na nagurang ako.
<chuckles>
Salamat na nagkaedad ako ki ano, 74."
Yes.
Oh. Pero may mga kakilala ako, may kumare ako, wala pang ano, namatay na.
Kumbaga 'no, sabi nga nila habang Habang nabubuhay, dapat talaga gawin mo ang dapat mong gawin, kung ano magpapasaya sa'yo kasi baka kinabukasan hindi mo na alam, hindi ka na gigising.
Nakakalungkot nga. Oo.
Anong aral o pangaral ng nanay mo ang nais at lagi mong ina-apply sa mga anak mo?
Siyempre yung ano, paggalang, dapat laging ano, marunong silang gumalang.
Napakaimportante 'no, ng paggalang. Kasi malaking ano yan, eh, malaking kumbaga malaking impact niyan sa kultura talaga ng Pilipino, yung paggalang.
Sa ano, pati sa magulang siyempre may impact din 'pag hindi marunong gumalang yung bata.
Oo. Pati magulang nako-question 'no? Anong klaseng magulang meron ka? Hindi ka ba naturuan 'di ba Manay Belen 'no, hindi ka ba naturuan
Oo nga.
Opo.
ng po at opo, magmano, 'di ba? Ikaw July 'no, yung inaanak ko ay isang special child. Ano ang sinasabi mo sa ikalawang anak mo na dapat niyang mapasok sa isipan at damdamin niya na dapat lagi siyang nandiyan sa ate niya?
Siyempre ano, sinasabi ko sa kanya na ano, dapat unawain niya ang ate niya kasi ganyan 'yan. Hindi naman kasi minsan sabi lagi na lang daw si ate niya ang ano, hindi naman puwedeng ano, siya ano, hindi ay dapat pantay din silang dalawa.
Mm. Kumbaga wag niyang titingnan na may kapansanan yung ate niya.
Mm.
Ano lang siya, 'pag nangangailangan lang ng espesyal na atensyon.
Mm.
Pero ikaw ba, siyempre ngayon pinaghahandaan mo rin 'no, yung mga kinabukasan nila.
Mm.
Yan ba ay minsan yung damdamin mo kahit abala ka sa pagtuturo, sa paghahanap buhay, minsan pag nag-iisa ka, naiisip mo yung panganay mo. Nakakaramdam ka ba ng pag-aalala para sa kanya?
Siyempre, lalo na kung minsan 'di ba ano, kasi 'pag school days, minsan siya lang doon sa bahay, oh, nanonood ng TV. Buti kung ano, may time nga nakakapasok siya sa ano, sa SPED.
Mm.
'Pag ano, siya lang, siyempre nag-aalala din ako.
Mm.
Kasi minsan nga ano, iniwanan siya doon sa bahay, mag-isa lang siya, eh, kung anong mangyari.
<clears throat> Ah. Okey. Manay Belen, gaano po kahalaga Ang patuloy na pagdarasal. Kasi ngayon po ba 'no, kayo na lamang po inaasahan 'no, isa si ikaw, si May Isid, na tumutulong 'no, sa mga kabarangay natin at kalapit barangay sa pagdarasal. Gaano po ba kahalaga ang pagdarasal niyo?
Napakahalaga kasi dapat tayo maging malapit sa ating Panginoon. Hindi tayo dapat magbalewala. Dapat nakatutok tayo lagi sa Kanya.
Lalo ngayon, Manay Belen, no? Kaliwa't kanan ng lindol, kaliwa't kanan ng mga,
May bagyo pa.
Kasi may kasabihan, di ba?
oo.
Kung hindi mo siya papansinin, hindi ka rin niya papansinin. Kung pababayaan mo ang Panginoon, pababayaan ka rin. Kaya dapat nakatutok tayo.
Nay Belen, ito, napapansin mo ba, napakaiksi ng buhay ngayon?
Oo.
Hindi katulad noon na talagang pahabaan ng buhay. Ngayon, paiksian na po ng buhay ngayon.
Ganun talaga.
Do <laughs>
Kaya sabi nga sa akin, sabi, "Uy, may uban ka na, gurang ka na." Sabi ko, "Salamat na nagurang ako.
<laughs>
Salamat na nagkaedad ako kay ano, kay 74."
Yes.
Oh. Pero may mga kakilala ako, may kumare ako, wala pang ano, namatay na.
Kumbaga 'no, sabi nga nila habang nabubuhay, dapat talaga gawin mo ang dapat mong gawin, kung ano magpapasaya sa'yo kasi baka kinabukasan hindi mo na alam, hindi ka na gigising.
Nakakalungkot nga. Oo.
'Di ba? Girlie, ito, balikan ko 'no, yung kabataan natin. Ano ba ang pinakamasayang maituturing mong alaala ng kabataan mo? Kabataan na habang dinidisiplina ka ni Manay Belen, kabataan na kasama mo kami ng mga kaklase, kaibigan mo noon.
Ano, para sa akin parehas.
Oo.
<chuckles> Siyempre parehas 'yun. Kasi yung sa pagdisiplina, 'di siyempre dahil sa pagdisiplina 'di na ano rin ako na natuto na maging isang mabuting tao. Sa mga ano naman, sa mga kasamahan, siyempre nandun yung kasiyahan bilang isang bata.
Oo, oo, oo.
Hmm.
Pero Girlie 'no, ngayon ko lang itatanong sa'yo kasi noon 'no, sa ating apat, ikaw lang yung mag-isa yung magulang.
Mm.
Tapos aminin ko po na hindi man kami marangya ang buhay namin. Pero sa amin kasi medyo kami, ako hindi naman nahirapan kasi may mga katuwang na yung magulang ko, 'di ba? Si Girlie, tanging si Manay Belen talaga ang nagtataguyod. Kapag Girlie 'no, nakikita mo kami na medyo okay 'no, si Bubot okay siya, si Bing okay siya, tapos ako okay, nabibigay yung mga pangailangan. Tapos kapag may mga project, may mga kailangan sa school, kailangan pang magtinda, no?
Alam niyo, mga Kapilipino, saksi po ako diyan na alas 12 ng tanghali, <laughs> nagtitinda si Manay Belen, nag-iikot na siya ng mga paninda niyang banana cue, maruya, di ba? Girlie, ano yung pag binabalikan mo ang emosyon mo noon, yung nararamdaman mo noong mga panahon na nakikita mo kami na, bakit sa amin mabilis, ikaw, kailangan mo pa magtinda ng nanay mo?
Siyempre, minsan dati naiinggit ako kasi kayo kumpleto, samantalang ako isa lang ang ano, pero tinatanggap ko na rin. Kasi ano, di ba, nakaano naman ako, pag may mga activity sa school, lagi naman ako kasali. Hindi naman kami na ano, Hindi naman kami naiwan.
Hindi ka naiiwan.
Lahat kaming magkakapatid laging nakakasali sa mga ano, sa mga jamboree, pag may Girl Scout, Boy Scout.
Oh, kasi kaya sobrang tinaguyod, no?
Kaya hindi naman namin naramdaman na ano, na behind kami.
Ano lang, nahuhuli ng konti.
Oo.
Kasi on the process, no, ng paggawa ng pera <laughs> si Manay Belen noon. Tapos minsan po ng mga Kapilipino, may mga, minsan pag sobra, no, ang <laughs> paninda ni Manay Belen, parang quota, kung sa salita ngayon na quota, binibigyan kami ng mga <laughs> kaming mga kaibigan ni Girlie bago pumunta ng school. Kain kami ng maruya. <laughs> Manay Belen, kapag binabalikan mo yun, dati no, nag-iikot ka sa barangay, naghahanap ka ng mga saging, tapos lulutuin mo, iikutin mo naman. Kapag binabalikan mo yun, habang nag-iisa ka po, ano po ang nararamdaman nyo na
Ano, nalulungkot na nasisiyahan.
Oo.
Kasi nagampanan ko bilang nanay, tatay ang tungkulin sa mga anak ko.
So, kumbaga ko, pinatatag ka, no, ng iyong sitwasyon na kahit nagtitinda ka lang, kaya ko to. No? At mga Kapilipino, minsan po ay naging volunteer teacher din si Manay Belen sa daycare.
Oo.
Kumusta po ang pagiging teacher niyo? Kasi maraming pong produkto, no, si Manay <laughs> Belen. Lahat na may mga asawa na, no, Manay Belen?
May mga Professional na.
Lahat na.
Lahat ng unang batch, no?
Oo, may Professional na.
Pag nakikita mo sila ngayon, Manay Belen, ano po ang nararamdaman niyo bilang naging guro nila?
Nasisiyahan din ako.
Oo.
Kasi naging masikap din sila sa pag-aaral. Natuto rin sila sa akin kahit papaano pagtuturo ko sa kanila.
Okay. Manay Belen, sa pag-uusap natin ngayon, kung bibigyan ka ng pagkakataon na balikan yon, yung pagtuturo yon, yung pagiging volunteer teacher, babalikan mo ba yon?
Basta kaya ko pa.
<laughs>
Kaya pa ng katawan.
Girlie, ang pangarap mo ba ay maging guro talaga? Or kapag binigyan ka ng pagkakataon sa pag-uusap natin ngayon, may iba ka pa bang pangarap na gusto mo sana bukod sa pagiging guro?
<chuckles> <laughs> Ano, pagiging guro, tas syempre gusto ko rin, ano, umunlad yung aking buhay.
Oo. Kumusta ang pagiging may bahay? At ito ba ay may malaking epekto sa profession mo, sa pagiging guro?
Syempre, <laughs> ay, okay naman. Kaya lang, syempre, pag sa ano, sa trabaho, minsan, di ba, na ano tayo, malaki ang epekto talaga niya.
Gaano ka-supportive ang asawa mo sa profession mo?
Supportive naman siya pag sa may mga ano, may mga event, may mga okasyon.
Girlie, ilang taon ka na sa serbisyo bilang guro?
Ano na, 11 years.
11 years. Sa loob ng 11 taon, sa tingin mo, ano na ang maituturing mong accomplishment bilang isang guro?
Ano na, ay, ano pala, sobra na 11 years kasi, di ba, nag-volunteer nga ako. O, nung nag-volunteer, pag simula nung nag-volunteer ako, may mga nakaano, may nahawakan na akong kinder noon na nakapagtapos na rin ngayon.
Ah, ngayon.
Ano, Oo, mula sa kinder, yung naging kinder ko noon.
kumbaga may produkto ka na rin. Okay. So, yun yung maituturing mo sa loob ng serbisyo mo, ng paglilingkod sa pagtuturo is may mga naging produkto ka na rin ng mga professional na.
May professional.
Kapag nakikita mo sila ngayon na mga, hindi pala mga matagumpay na sa kanya-kanyang, ano naman yung nagiging nararamdaman mo?
Siyempre, ano, masaya ako kasi, ano, parang natupad na rin yung pangarap nila. At ano, naging daan ako para doon sa kanilang pangarap.
Nay Belen, ano ang pangarap mo sa mga apo mo?
Ang pangarap ko sa mga apo ko, makapagtapos ng pag-aaral, magkaroon ng magandang buhay sa darating na panahon. Iyon ang pangarap ko sa kanila.
At sa mga pangarap na yun, Manay Belen, gusto mo ba nandoon ka pa rin kasama nila?
Sana nga, pinagdarasal ko na kahit na matanda na ako, makita ko pa silang nakatapos ng pag-aaral. Kasi nga ngayon, yung isa kong apo, ang isa third year college na, ang isa naman second year college. Sabi ko, sana pag nagtapos ito, buhay pa ako.
Oo, oo. Upang maano, yung para maging,
at makita ko pa sila.
Oo, maging masaya ka.
magabayan
At least, yung mga apo niyo po ba ngayon, minsan yung mga medyo nakakaunawa na sa realidad ng buhay, minsan po ba, lumalapit sa inyo at humihingi ng mga payo?
Ay kwento ko, yan tayo, may isang kwentong Pilipino.